Hi! Welcome back to ReMedy Online, kung saan pag-uusapan natin ang iba't ibang negosyo, iba't ibang pagkakakitaan at pangkabuhayan at iba't ibang pangyayari sa ating buhay. Ngayong araw na to, pag-usapan po natin ang about sa General Information Sheet or sa G I S. So, ano nga po ba ang G I S? Bakit kailangan po natin i-comply ito sa Securities and Exchange Commission? So, ano po ang pwedeng mangyari sa atin kung tayo po ay hindi nagsasubmit ng ating General Information Sheet taon-taon sa Securities and Exchange Commission? So, if you are interested, please continue to watch this video. Tulad po ng sinabi ko kanina, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa General Information Sheet or sa G I S na isa sa mga importanteng report na isinasubmit natin sa Securities and Exchange Commission. So ano nga po ba ang reason? Bakit po tayo ay nire-require ni Securities and Exchange Commission na mag-submit, ito po ay mandated, na mag-submit ng G I S sa Commission? Unang-una po, ang G I S po ang isa sa paraan ni Securities and Exchange Commission para po ma-update sila sa kung ano man ang changes na nangyari sa ating corporation for that specific year. So, that's very important. Like for example po, nagkaroon ng changes sa inyong corporation when it comes to corporate, uh, structure or company structure, uh, sa officers, sa ownership. So, through G I S or General Information Sheet, ito po ay enough or kailangang, uh, mai-report sa Securities and Exchange Commission para po sila ay maging updated sa kung ano po yung naging changes sa inyong corporation. Kung matatandaan nyo po, regarding doon sa naging investigation sa flood control anomaly, ang isa po sa mga document or supporting document na hawak ng mga investigators ay ang G I S or ang General Information Sheet. Kasi yun po, nakadeclared po doon yung mga updated list of officers at kung magkano po ang ownership na hawak-hawak or naka-indicate sa mga stockholders na updated po doon sa G I S. At there are some changes din po na hindi po pwede or hindi enough lang ang G I S. Like for example po, uh, yung nagpalit po kayo ng inyong office address, nag-transfer kayo sa ibang office address. So, ang mga ganyang cases po, kailangan na ninyong mag-update or mag-apply ng inyong amendment ng Articles of Incorporation sa Securities and Exchange Commission. So, kailangan pong ma-approve muna ito ng Securities and Exchange Commission bago po kayo mag-act na mag-transfer sa bagong location. That's very important. So ano po ang pwede mangyari sa atin? Just in case na without the approval of Securities and Exchange Commission, pero kayo po ay nag-transfer na nang hindi pa approve ang inyong ang inyong Articles of Incorporation. Meron po lagi yung kaakibat na penalties just in case ma-identified nila na kayo ay nakalipat na without the approval of the Securities and Exchange Commission. Hindi pa approve ang inyong Articles of Incorporation para sa amendment, ay nakalipat na po kayo. So, please take note po na may mga penalties po ito na kaakibat. So, kaya dapat po is aware ang corporation regarding that matter. So, lagi rin po natin tandaan na ang isa sa importante or reason kung bakit kailangan nating mag-submit ng ating General Information Sheet sa Securities and Exchange Commission, mamimaintain po natin ang ating transparency at makakapag-create po tayo ng corporate governance within our organization. That's very important po na lagi tayong updated sa lahat ng changes ng meron tayo sa ating corporation. So, kailangan pong isubmit ito sa Securities and Exchange Commission. By the way, yung General Information Sheet is isa din po yan sa importante na hinihingi ng bank kung kayo po ay mag-o-open ng inyong corporate account. That's very important. So, dapat po ay meron din kayong General Information Sheet na maipapakita sa mga bangko para po kayo ay makapag-open ng inyong corporate bank account. That's very important na lagi po nating ina-update ang ating General Information Sheet para po maiwasan ang mga penalties at revocation ng ating registration sa Securities and Exchange Commission. So that's very important po. Kung meron pa po kayong question, just uh, type your comments below para po kayo ay aking masagot. For now, yun lang po at maraming maraming salamat po and God bless. Bye!